Hello everyone! Welcome po sa ulit sa aking channel. Ito po si Nanay Beth ng Nodado Team. Guys, ito po, kukwento ko lang sa inyo kung paano ko ito pinalago ng ganito itong aking ARGAO Taiwan. Ito po yung magandang gawing bonsai. Ayan. Ito po, hiningi ko lang po ito sa aking anak dahil siya yung maraming bonsai. Ayan. Ito po, ano lang po ito, tinusok ko lang ito. Kagaya niya, ganyan lang siya dati, walang dahon. Ayan, itinusok ko lang po ito dito sa mga, ito nakita niyo itong mga bato na to. Ayan, yan lang po nilagay ko, walang iba. Ayan, tingnan niyo may ugat na siya, ayun oh. Ayan, as in talagang bato lahat, wala siyang lupa. Ayan, lahat yan, ganyan. Sabi ko, ala, ganun pala ito. Sabi ko, sa bato lang talaga siya nabubuhay. Walang lupa, walang kahit anuman. Ayan, dyan ako kumuha sa ano na yan, sa mga bato na yan dyan. Ayan po, yan po yung ginawa ko lang yan siya ng siguro 2 weeks. 2 weeks pa lang ngayon. Ganyan na karami ang kanyang mga dahon. Ayan, di po ba nakakapagtaka? Ayan. Ito po, gagawin ko po itong bonsai. Mag-aaral ako paano mag-bonsai. Kaya nilagay ko yun sa plastic para gusto ko yung kanyang ano lang, ugat lang yung nakalabas. Tapos iwa-wiring ko. Ayan. Tingnan niyo naman ang lago, <laughs> di ba? ARGAO Taiwan po ito. At ang kinalabasan nito, yung ginawang ganito nung anak ko, ay ang ganda-ganda, naka first place siya doon. Ito. Ayan, ito na po yun. <laughs> Yung nanalo. Ayan, thank you, thank you po guys. Konting ano lang po. Update ko lang po kayo sa susunod. Ayan, thank you po sa hindi pa po nakapag-subscribe. Pa-subscribe na lang po. Please like and share. Thank you.